Get ready for the next battle.
Ano yung sine- sinelebrate nila nung bago sila lumaya sa Egypt? Ano yung unang kapistahan na sinelebrate ng mga Israelita na sineselebra din natin ngayon? Tama, Passover. Sa Hebrew calendar, ano ang pangalan ng kauna-unahang buwan? Ano ang pangalan ng unang buwan sa Hebrew calendar? Ang tamang sagot ay Nisan o Abib. Ano yung ikapitong salot na dumapo sa Egypt? Tinapay at ilang isda yung natira at ginamit nila para ipakain sa limang libong katao? Sa parang sa letra ng English alphabet, ang unang letra, letter A, ang kahuli-hulihang letra, letter Z. Sa kapistahan ni Yahweh, ang unang kapistahan, Passover, tapos ang kahuli-hulihang kapistahan is Tabernacle, di ba? Yun yung kahuli-hulihang kapistahan, eh, Tabernacle, di ba? Sa Hebrew, sa Hebrew Aleph Bet, ano ang kahuli-hulihang letra sa Hebrew Aleph Bet? Uh, ang tamang sagot ay Tav.
Get ready for the next battle. Battle.
So, dun sa armor ni Yahweh, sa armor of Yahweh, ano yung nire-representa o ano yung nire-represent ng belt o sinturon?
Wo.
Belt of Truth? Ayos ah. Sige, tingnan natin yung sagot ni thirty. Belt of Truth. Uy, nagre-review to. Tama.
Oh, galing. Nice, nice.
Tingin ko masasagot nyo to kung mahilig kayo sa pansit. Kung mahilig kayo sa pansit, masasagot nyo to. Merong apat na ilog, no, na binigay. Name at least two rivers dividing the Garden of Eden. Sabi sa Ecclesiastes, there is a time to blank and there is a time for peace. There is a time to blank and there is a time for peace. Ang tamang sagot, war. Yung Hebrew month na Nisan, ano ang equivalent niya sa Gregorian calendar? Okay? March, April. Okay. So dahil parehas nakasagot, congratulations sa parehas na team. Galing. Ah, ang, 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 ang dikit ng laban.
At sinalita ni Yahweh kay Moises na sinasabi, Gayon may sa ikasampung araw nitong ikapitong buwan ay araw ng pagtubos. Magiging sa inyo'y banal na pagpupulong. Papagdadalamhatiin ninyo ang inyong mga kaluluwa, at maghahandog kayo ng handog kay Yahweh na pinaraan sa apoy. At huwag kayong gagawa ng anumang gawa sa araw ding iyan, sapagkat araw ng pagtubos, upang itubos sa inyo sa harapan ni Yahweh ninyong makapangyarihan. Sapagkat sinumang tao ay hindi magdalamhati sa araw ding iyan, ay ihihiwalay sa kaniyang bayan. At sinumang tao na gumawa ng anumang gawa sa araw ding iyan ay pupuksain ko ang taong yaon sa kaniyang bayan.